Ayan. So, sa mga naiwan kanina, ang una-una mong gawin, syempre, to have your own business, dapat meron ka sariling business name na kailangan mo i-register sa D T I. Open ka lang ng isang tab. I-google mo lang D T I Business Name Registration. Click mo lang tong pinakaunang lalabas. Ayan. So, click agree. Pag agree, kailangan mo na i-enter yung mga personal details mo like your name, last name, citizenship is Filipino, and so on and so forth, email address, contact number. And then sa pinaka last part nito, meron doon business scope, pipiliin mo yung barangay para upon payment mo is only two hundred pesos via GCash. Makukuha mo kagad yung certificate mo upon payment, direct dun sa GCash mo. Pag nakuha mo na yung form, tulad ng mga nakuha nila, na kailangan mong i-upload dun sa Shopee. So, i-open natin. Siguro,